Shout out kay shout out sa mga lahat na viewers ko dyan. Shout out sa inyong lahat. Ingat-ingat kayo dyan. Happy New Year. Ayan. Medyo nag-against the light yung dinaanan namin kanina. <coughs> Ayan o. Tubig yan, mga kalitos. Ayan. Diyan na kami galing. Diyan sa kabila. Ayan o. So, ayan. Samahan nyo kami sa aming pong paglalakad.
Ayan, mga guys. At dito kami ngayon sa
At shout out pala kay Insan City Boy.
Patalan ngayon.
Yan. Shout out kay
Dadaan kami sa may ilog.
Boss Jonathan.
<coughs>
Yan, nagpapa-shout out kahapon.
Ayan o.
Shout out sa iyo, mga boss. At kalimutan ko yung apelyido mo. Yan.
Tubig yan, mga kalitos, oh.
So, basta ingat kayo lagi dyan.
Tubig, oh.
At dinadaanan natin, oh, may mga mais. Ayan. May mga mais na dinadaanan natin.
Tubig yan.
So, sana maraming viewers dito.
Wow.
Ayan, oh. Oh. Maraming ano. Ayan, oh. Ayan, oh. Oh. Pinaka ano ng mais yan.
Oh.
Pasensya na. Magalaw kasi naglalakad ako, mga kulitos.
Sa may pantalan.
Shout out kay
Naglalakad. Yan. Marami akong bitbit.
Shout out sa mga lahat na viewers ko dyan. Shout out sa inyong lahat.
Hindi naawa aking anak ko.
Ingat-ingat kayo dyan. Happy New Year. Shout out sa inyong mga ginagawa dyan.
Kunin mo yung kinilas niya, iangat mo.
Ingat-ingat. Ayan. So, dito kami sa malapit ng Patalan. Sa ano, punta daw kami doon. Tingnan natin kung anong
<laughs>
produkto nila doon. Sana ay marami.
Aray!
Ayan.
Hindi ko kaya. Ay, nabasa na.
Kailangan kung mag-content ka dito, mga kulitos, eh, kailangan talagang ano,
Dito po, dito.
maglaan ka ng araw. Ayan, kung bakasyon sa ano.
Oh, mga kulitos, oh, tubig.
Balik tayo dito sa 24.
Oh. Tubig yung dinadaanan namin.
Wala kayong bakasyon eh.
Siguro may mga tilapia dito. Habaan mo ang paghakbang, ma. Habaan mo ang paghakbang.
Public lang ang may bakasyon.
Hindi ka makalayo pag ganun. Yan.
Tsinelas ko.
Aya.
Ay, pagkaingat eh. Masakit naman.
Tingnan mo kitindaanan mo. Tingnan mo madulas ang bato. Medyo habaan mo ang ano lang. Para makalayo ka.
Masakit, mami? Bakit walang binubuksan? Binuksan naman yun.
Yan.
Hayaan mo na ah.
Maraming mga mais dito.
Hayaan mo na. <laughs>
Ano
Ay, sa halip na may video man ako, wala.
Ayan o. Nasa ano kami.
Kanina.
Hindi ko maasahan to eh.
Hello. Hello, shout out.
But against the light nga eh.
Shout out sa inyong lahat, mga viewers ko dyan. Shout out sa mga silent viewers. Shout out sa inyong lahat. At sana masuportahan nyo ang aking channel.
Kaya mo, tabon ko sarap.
YouTube channel yan. Sa inyong mga lugar. At paki-share-share na lang mga kulitos. Paki-share-share lang po. Ayan. So maraming maraming salamat sa inyong suporta talaga. At grabe. Medyo malayo-layo pala. Pero malalim kasi yung tubig mga kulitos. Hindi kaya yung sasakyan. Nakamalunod ba? Eh, malalim yung tubig. Kung nakalagay sana ng ano sa ilalim, imbornal. Maganda sana. Pero ito mataas to eh. Mataas sa sayad dito. Mga kulitos. Yan. Sayad dito. Yan. Oh, daming ano, iwan ko kung anong tawag nyo dyan.
Ito po yung mga mais nila. Ayun.
Yan oh. Oh.
Doon po kami banda.
Oh.
Doon.
Anong tawag nyo dyan?
Puntahan na lang natin.
Sa Ilocano is leda ito eh. Talahib daw sa Tagalog.
Oo.
Basta, grass yan sa English. Ayan oh. Wow, wala. Kahit nakalusot yung van pala natin, dito hindi makakalusot.
Hindi siya magalaw kahit na naglalakad ako.
Oh, sasayad tayo dito. Kayang-kaya, ilusot. Kung ano, pero baka nga eh, magkaano, di paano tayo uuwi.
Edit natin tong kagandahan ng view. Diba?
Ay, ang layo pala dito. Ang bibilis maglakad yung mga kasama natin ah. Hmm? Hmm. Yan ang mga kasama ko. Yan. Dadaan pa siguro doon. Tapos, ay doon sa may kubo doon sa kabila. Yung banda. Yan. Yan o. Oh, ha?
Hello, Tito.
Oh, ha? Mamaya harvest na yan. Mais na yan. Pinutol-putol nila yung ano.
Yeah.
Para pangbinhi.
A few moments later.
Hello, Tito.
Balik tayo dito sa 24.
Yeah.
Oh my God! Wow!
Hindi mag-absent. Grabe. Hindi po ako nakared. Ay, hindi po nakared ka. Kaya pala tumitingin ako.
Ang bulbulas
Ang ganda ng ano, hangin guys. Grabe.
Uy, sana all.
Kasi, basta ako. Ako talaga.
Kahit nakalusot yung van pala natin. Sayang tayo dito. Kaya-kaya. Kung may gano'n eh, paano tayo ito?
Tignan nyo yun guys. Ang ganda. Yan o. Ayun pa. Grabe guys, ang layo. Pero tignan nyo yung view na yun oh. Ang ganda. Ayan. Ayun, ang ganda doon. Ayan. Kita nyo guys. Ayan oh. Bundok iyan. Tapos, yan yung kanilang fields.
Gibin mo na, Nay.
Carry mo naman si Nay. <laughs> Grabe guys, ang ano. Magrasya yun.